Pagka ano, ang bigat nun. Hindi katulad pagka shipping.
Alis ka na.
ninety-five.
Iwan na po kami.
Saka walang limit ang ano nun.
Ay!
ninety-five, ano eh, i-combine mo kung magkano ang
Lilipad na ulit si Tita Ethel.
Di pa nga kumakain tayo eh.
<laughs> Hmm.
Ganyan. Umpisan mo na kagabi.
Kaya nga eh.
Gabi, mahal ka, mahal kagabi daw. Uh, ay hindi, nung isang araw, bago kagabi, iyak nang iyak sa kwarto. Nagliligpit ng damit. Nagtutupi.
Pakita yung kanyang mga dadalhin eh. Nasa sila Tita Sweet?
Hmm.
Huwag mo akong
Si Tita Sweet?
Bibisto mo naman ako eh.
Ha? Wala pa ba sa bahay?
Nandiyan po si Tito Oren.
Ta! Dito mo na ibigay. Ang tagahawak.
Ay, i-expression na naman si Jillian.
Nay, nagre-reklamo yung tagabuhat mo sa morning.
Hmm. Mag-hello ka. Hmm.
Nalive na daw siya.
Ay, no Raven daw. Ang hirap. Ang hirap kaya hindi ko alam kung anong uunahin.
Mag-hello muna kayo, Tito Poren, Tito, Tita Jo.
Good evening po mga kaTechRam. Good evening mga kaTechRam.
Kain tayo ng ano, Samji.
Samji. Padispedida kay Tita Ethel.
Kitang-kita po na dito yung
Ito yung part two.
Oo nga.
Part three bukas. O, mag-hello po muna kayo, Tita, Tito.
Good evening.
Ito po yung huling dalawang gabi po ni Tita sa amin. Ang uh, aming tita na masyadong mapagmahal, maasikaso, maalaga.
Ayaw tayong magutom.
Oo.
Number one, mahilig magutom.
Number one, ayaw magutom po yung kanyang inaanak. Punong-puno po ng uh, juice ang ref kay Kuya Dave at Kuya Luis. Ng chocolate, si Tito Jun.
Paalam na
Mm, mag-hello ka muna.
Tita. Hello mga kaTechRam.
Mm.
At ito po ang padispedida ng ating Tita Ethel. Tita Ethel, we gonna miss you.
Just, just think that I'm not living. <laughs> Talaga pong ganyan.
Hmm.
Eh, next year ulit. Bye-bye na. <laughs> Real life.
Wait lang, pinapaypayan yung kuya.
Ah, sana all.
Maawa ka naman, nak. Why you doing that? Your kuya's kawawa.
Look, we sweaty.
Sweating? Oh no.
Sana all.
What about me?
<laughs> Tatay is pabebe.
<laughs> I know it's okay. It's uh, I'm just pabebe. Okay. Tito John, wait lang. Gusto kong pasalamatan si Tita Tess. Dahil kay Tita Tess, magkakaroon tayo ng... Gusto ko muna pasalamatan si Tita Tess uh, and Kirawit. Yan. Dahil kay Tita, Tita Tess, magkakaroon tayo ng daily devotional ng mga teens. Yan. May mga ano kasi to kaTechRam. May mga daily ano. Kaya yan po yung gagawin natin.
Reading. Prayers.
Yan. Lahat po yan. two hundred. two hundred. Ang ganda ho nitong libro na to, kaTechRam. Bilan nyo yung mga anak nyo.
Mm. Ang galing naman ah. Napaka-thoughtful naman ni ano.
Ah, Tita Tess. two hundred thirty-eight prayer.
Tita Tess.
Prayers.
Heavy.
Hindi ko alam kung ilalagay mo yan, pero pasalamatan natin si Tita Tess.
Tita Tess, arigato.
Yan, Tita Tess. Tita Tess, gusto ko muna magpasalamat sa inyo sa napakagandang regalo po ng uh, libro po kay Kuya. Uh, dahil dyan, mas matututo po sila ng mga ano, uh, napakadaming laman po nito para matuto po sila.
Tama.
Thank you, Tita Tess. Uh, I rec- siguro marirecommend ko sa mga magulang dyan, bilan, bilan po nyo yung mga anak nyo ng mga ganitong mga libro para hindi sila Facebook ng Facebook.
Tama. Mhm.
Uh, mga iba-iba.
Ayan, fa- i-face mo yung book. Yan yung totoong Facebook.
Uh,
Yan, di ba? Dapat ganyan, hindi yung Facebook na cellphone.
uh, so dapat punuin po natin ng uh, mga salita ng ating Diyos, yung mga bata, yung mga anak natin, para malayo po sila sa anumang kapahamakan.
No? Tama. Mm. Yes.
Kayo namang mga anak, huwag kayong matigas ang ulo.
Mhm.
Sumunod kayo sa mga magulang niyo para hindi kayo mapapahamak.
Ay. <laughs> Joke lang, joke lang.
Okay?
Apa!
Okay. Shoutout mo si Kuya Gerald.
Oy, oy, oy.
Shout out. Ay, <laughs> ingat.
Hmm.
Pa-baby lang. Ingat lang. Eto na, tita. Ayan na pala, ah.
Walang jungle.
Thank you, Tita. Matikman natin ang luto nila, Tita. Oh, no. Mm-hmm.
Hindi, crunchy.
Pwede na ho ba yung tita? Parang hindi. Parang half cook lang ho siya?
Naman eh, matigas.
Mm.
Lagyan mo ng kimchi nito.
Oh, yeah. Kumain ko ito. Sabaw ng kimchi. Sa atin hindi nila ulam ng ano, gulay.
Madali lang naman gumawa niyan.
Maraming klase ng kimchi. Sabaw, sinigang. Eh, sinigang kaya ano?
Ano yung
Sa kimchi? Opo, gina naluto na po namin ito may kimchi po na.
Hello, hero.
Hello, Tekram.
Hello po, kaTechRam.
Hello. Hello po, kaTechRam.
<laughs> Okay, one, one more time, you guys.
Mm-hmm.
Say it. Hello po.
Hello,
One, two, three, go.
Hello, hello po, kaTechRam. Hello po, kaTechRam.
Okay. Tita Flor.
One by one.
Ay, si Raven pala nandito.
I want one by one, Tatay.
One by one?
Yeah.
Okay. You muna, you first. You first muna.
Hmm? Hello po, kaTechRam.
Hello po, kaTechRam.
Uh, okay.
Ate Summer. Hello po, kaTechRam.
Kuya Nico.
Hello po, kaTechRam. Happy
Si Kuya.
Happy kaTechRam. I mean, I forgot.
Say hello, brother.
Hello po, kaTechRam. Nako.
May batang naglalaway, nagising.
Mhm. Oh, mm, ay, sorry.
Siya din daw, tatay.
Mhm.
Siya din daw.
Mm. Hello po, kaTechRam.
Alo, naistorbo daw kayo sa tulog.
Ay, so sorry.
Naistorbo po ang tulog namin.
Okay, thank you.
Sinend ko kay Nanay Jack tsaka sa sa'yo.
Oh, thank you.
Tito Ryan's here.
Marlo, mag-hello ka dito.
Hello po, kaTechRam. Good evening.
Nak, nag-hello ka na ba, kuya?
Kuya Luis, say hello.
Ah, nag-hello ka na.
Ano ini? Hindi matrabaho lang.
Patikim nga. Mhm. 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 Sorry.
You want to
Nandito sila.
I want the Joss.
Ah, yeah.
Joss.
Yeah. God bless. Nandyan si Giselle.
Rainbow.
Tsaka si Rai. Mag-hello kayo.
Hello, everyone.
<laughs> Parang akong busog doon sa kinain ko tinapay, no?
Wala tayong ano, wine. Malapit lang naman.
Hindi, meron doon.
America, ten days lang daw.